Wow! Wow!
Hello guys, good day and welcome to my new channel, Amaya T V. Ngayon nandito ako sa may Taichung train station. Kabababa ko lang ng train. Galing ako ng Fengyuan papunta sa Taichung. At dito pa ako sa may kabababa ko lang ng train, tapos bababa na ako doon sa may pinaka ground floor. Yan. Pero sa ngayon nandito pa ako sa second, second floor. Kasi kabababa ko lang ng train station. Tapos, ito, sasakay na ako ng elevator. Nakita nyo ba guys, ang ganda ng ano, ang ganda ng pa, tawag dito, yung mga reflection ng ilaw kapag kagabi. Ang ganda-ganda pala dito kapag kagabi na. Yan, ito po guys ang Taichung train station. Ito po yung paligid niya. Ang ganda-ganda. Lalo na pagka ano, araw ng Sabado at saka Linggo. Napakaraming tao dito sa may ano pala siya. Punong-puno ang mga tao kasi yun yung oras ng oras ng labasan ng mga nagdi-day off ng mga O F W, ng mga worker.
Maganda pala dito kapag gabi na. Maganda pala pagkagabi eh. Yan ako galing guys. Ang ganda pala rito kapag kagabi. Tapos ito, dito sila nag, nag-perform yung mga Chinese pagka ano, tuwing Sabado, dito sila nag-ano ng band nila. Kumakanta sila dyan, dyan, dito. Yan, yan. Dyan sila. Tapos, yung mga, yung mga manonood dito, dito sila nakaupo. Yan.
Bali guys, yung inuupuan nila dyan, yun po yung dating uh, daanan ng train. Release, release yung daanan ng train yan. Tapos ginawa na siyang ano, sa ngayon wala nang, wala nang dumadaan na train dyan.
Dito kaya ako mag-
Pala, na inalis na siya. Yan na.
Ayan guys, so mga tawag dito. Um, anime, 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 animation, animation.
Cartoon character po ng animation yan.
Gagaling talaga guys.
Hindi ko lang kasi maano, hindi ko lang mabigkas-bigkas, nakalimutan ko siya.
Animation.
Yan yung mga cartoon animation character. Ayan guys, pupunta na ako doon sa Dako.
Tayo sa kapilya. Punta sa kapilya.
Tapat lang mismo ng train station yung dako ng pagsamba. Tapos, ang tapat din naman, malapit lang din sa seven eleven, malapit lang din sa Taroko Mall.
Bukas na kaya? Ayun, bukas na. Bukas na ang dako.
Lagi kaming nandyan.
Bukas na ang dako.
Yan. Yan ang kasarapan dito, malapit ng, malapit sa lahat. Lahat.
Ay ko. Muntik na akong matisod.
Okay guys, hanggang dito na lang po muna ako. Salamat po sa panonood.